Ayan, uh, ayan na nga mga kabisdak, mga kabradex, uh, samahan niyo ako sa magandang pasyalan dito sa Quezon City. So siguro, uh, pamilyar naman siguro kayo sa circle. So ayan po ang circle guys ha. Pagka yan, pagka hapon, magandang mamasyal dyan, mga buong pamilya. Pwede niyo isama. So pwede kayo mag-picnic dyan. So ayan, maganda, marami din mga pagkainan dyan. So marami yung mga nagtitinda ng ano, ah, yan, mga palaruan, laruan mga bata. So ayan, napakaganda. Malawak pala talaga dyan. So yun, ah, kagandahan dito mga hapon tapos hanggang gabi kasi hanggang alas diyes ang bukas dito. Malawak yung parking, yan, pwede kayo mag-exercise, mag-jogging. Maraming mga nag-jogging dyan guys. Yan, so ayan, palubog na yung araw guys, maganda siya. Ayan o, yung pinaka-tower. So nag-iiba-iba yung ano niya, kulay ng ilaw. Ayan, may blue. Ayan, iba na naman yung kulay niya. Ganda, napakaganda dyan guys. Maganda tambayan. Lalo sa may mga jowa. Doon sa may bandang ano, dulo. Yan, may mga puno dyan. May mga upuan. So maganda mamasyal dyan guys. Pwede, pwede nyo na rin isama yung mga anak nyo kung sakaling may mga anak kayo. Ayan. Napakaganda dyan mga idol. Mga kabisdak, mga kabardex. Dami na yan, oh. Dami mga kainan niya, kainan niya dyan. Tapos may fountain. Ganda ng fountain. Tsaka ano, minsan may zumba dyan. Ayan yung fountain, oh. Sumasabay, sumasabay sa ano. Sumasabay sa tugtog kasi ang, ang lakas ng tugtog dyan mga idol eh. Minsan dyan pag hapon at umaga may zumba. So, pwede dyan mag ano, exercise. Tapos meron ding playground dyan. So mga bata nag-i-enjoy doon sa bandang dulo na yan, sa may fountain, sa likod niya may playground dyan. So napakaganda sa, sa Quezon City, sa White Circle guys. So yun lang, maraming salamat sa panonood sa aking video. At paki-share and like, subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys.